Fun run.
Oh, Dapat, yan, dapat nakuhanan mo.
Kabayan. Hello. Kabayan! Wait lang, wait lang ka dyan. Dadaanan ka namin. Daanan ka daw namin.
Ayan, mga nagja-jogging.
Sabi ni ano, ni paring Basaro.
Oh, sexy. Diba? Ayan sila, guys.
Ha? Andito na oh. Andito na kami. Basta
Dadaanan ka namin. Saan ka ba?
Sa Makati pa kami, Makati pa.
Makati pa kami.
Saan ba yung kanya?
Oh, 3 oras pa. Oh, sige na.
Hindi, Dalawa lang.
Daanan ka namin ha.
Linggo ngayon, mabilis to. Eh, sa taas kami dumadaan.
Ha, ligo ka na. Ligo ka na. Basta daanan ka namin.
Saan ba yung lugar niya?
Saan ba yung lugar mo? Ano mo? Chat mo sa akin.
Diretso lang yan, SM Tugo.
Dire-diretso lang daw.
Eh hindi, papunta kami Bocaue.
Pupunta kami Bocaue daw.
Ay, papunta sa kabila yan, papunta na election eh. Tandaan nyo kasi parang SM Fairview.
Para madaanan siya, SM Fairview.
Oo, diretso nga rin yun. Papuntang ano, pagka SM Fairview, diretso rin yung kay Nanay Agnes.
Sige. Sige. Oo.
MacArthur.
Ayos lang. Bigay lang address.
Ha?
Quirino Highway.
Oo, bigay mo yung address.
Address mo lang, address.
Ah, Quirino Highway ka?
Address mo lang, address mo lang.
Bigay mo address, hindi mo kayo magbabas.
Eh, bigay mo sa akin yung address, ha?
PM yung address.
Oh, sige, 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 sige na, sige na.
Okay.
Bye-bye.
Ayan. Andito na kami guys sa may Ayala. Umikot kami sa gawa ng Oh.
Ano pa rin?
Ay, kasi nga doon nga ang fun run eh. May fun run eh. Ayan guys, oh, may fun run dito sa
Ano ba yan?
Ayala and Makati Avenue. So, iikot na naman kami ng Greenbelt. Pa, saan tayo gagawin? De La Rosa. Tapos mag-ano tayo, Paseo de Roxas. Tama. Oo. Obra, obra. Obra ka mag-ano. Dito.
Hindi niyo man lang kami in-inform.
<laughs> Susunod mag-inform kayo. <laughs> Ayan. So, ayan guys. Iikot kami kung saan kami pwedeng
Si parang Basaro, ang laman ng kalsada. <laughs> At saka si Sisi Inday.
makarating kami ng Valdez.
Lakbay, tama yung kanyang pangalan. Diyan.
<laughs> Oo, Sisi.
Lakbay.
Talagang tinugma ko talaga yun dito.
Manlalakbay. Dati nga, Lakwachera yun eh.
Dapat sa'yo parang Basaro, ang hari ng kalye.
<laughs> Hari ng karsada, no?
Hari ng karsada.
Ano?
Oo. Ang ganda ng pangalan. Tama-tama nga yung pangalan niya eh.
Hari ng karsada.
Dito kami guys sa harap ng Fairmont Hotel. Fairmont Makati, ayan na.
Laman ng ano eh, lansangan.
Ayan. Sa harap kami ng Fairmont.
Dapat batang lansangan.